Yun, nadali kayo ulit. <laughs> O ito, mahahatak na. O yun, shoutout sa inyong lahat. <laughs> Ito, mahahatak na. Ito yung complaint area. Pagka kumakanan or bumababa yung mga motorista dito, mabubulaga, lalo pagka gabi. Bali tatlo. Tatlo ang natikitan dito. Ito, ayan, saka ayun. Daan tayo dito sa gitna.
You can keep the ticket. No driving, sir. I'm here, right? I can drive myself.
Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir Gabriel Go. Dito sa kanto ng uh, Sergeant Esguerra at saka ng uh, Mother Gracia at sakop ng uh, Quezon City. At uh, itong unang nadaanan, bukod sa nakaharang na siya sa pedestrian uh, crossing, nasa kanto. At ito, hahatakin na dahil uh, sa mga oras na ito, walang lumalabas na driver or may-ari.
Wala po, walang driver. Pedestrian pa, pinanutahan.
Nasa Sergeant Esguerra pa rin tayo. Dalawa na pala ang nahahatak dito. Nakuha itong uh, S U V dito. Nakapark siya pa ganun. Yun nga lang, medyo gipit sa Fortuner ito or S U V itong uh, bangketa. Kaya nakalabas yung kanyang hulihan dito. At meron pang naka, ayan. Pareho din itong uh, pulang kotse. Magkatabi pala sila ng Fortuner or ng S U V. Doon, labas ang uh, hulihan. Nakausli sa kalsada. Ang dami na palang nahatak dito. O ito, katulad nito. Oh. Hindi naman nakausli sa kalsada. Harang naman yung uh, bangketa. Oh, sapol na sapol. Dalawa, dalawa yung hinahatak na na-block itong sidewalk. O ito, mayroon pa. Nakaalis na yung uh, isa sa nakablock dito sa sidewalk. Ayun. Ito lang naiiwan.
Sa loob ng uh, ten minutes, pitong sasakyan agad ang nahatak dito. Hindi pa tayo nakakalayo doon sa kanto ng uh, Sergeant Esguerra sa kanang Mother Ignacia. Nasa Sergeant Esguerra pa rin tayo. Dito sa lugar na ito, sa kabila ng maraming uh, no parking sa na yan, sa kamay uh, Tuawi Zone, maraming nahahatak dito. Okay, tara na. Hahatakin na yan. Sa oras na eight twenty-five na umaga, nandito tayo sa kanto ng Samar, sa kanitong uh, G M A Drive. At yung mga aabutan dito, matitikitan at uh, posibleng mahatak. Itong building na ito, saka ito, vicinity ng uh, G M A or uh, G M A Network. So yun nasa pagitan nilang kalsada, dito ginagawang parkingan ito. Matitikita kayo, nasa tapat kayo ng no parking, oh. <laughs> Oh, ayan na yung mga motor, nasa ayos. Wala nakaharang sa bangketa. Yung mga nasa kalsada lang matitikita na posibleng mahatak. Oh, yan, libreng-libreng lakaran. Ito na yung EDSA. Yun, nadali kayo ulit. <laughs> Oh, ito, mahahatak na. Oh, yun, shoutout sa inyong lahat. <laughs> Oh, ito, mahahatak na. Nandito na yung may-ari. Sasama na lang daw sa impounding area.
Kanina, natutuwa yung uh, ibang empleyado ng G M A dahil uh, yung mga natikitan dito at uh, mahahatak katulad nito ay hindi naman sa kanila or hindi sa mga empleyado yung mga nakatikitan dito or halos lahat. Yung iba, dyan sa condo unit sa may Victoria at saka merong opisina ng uh, Pag-ibig dyan. So karamihan ng natikitan dito at nahatak, lalo na yung uh, first operation dito, ay hindi lahat empleyado ng uh, G M A. Ibig sabihin, yung G M A mayroon sariling parking. Okay, tara na. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng M M D A sa, dito sa may Ninoy Aquino Avenue at sakop ng Pasay. Nasa Pasay pa tayo. Ito yung ramp na papunta ng Ninoy Aquino Terminal one. Itong sidewalk na ito, nadadaanan, saka yung pagpapark nito, okay na. Bukod lang doon sa yun, nakaharang sa sidewalk. Yung, ah, dito naman yung driver. Sinisikap ang paandarin dahil uh, hindi raw umaandar. O ayan, mahahatak na.
Hindi naman to sira, sir. Under naman to eh. Papaanda rin ko, sir.
So ang problema nitong sasakyan na ito, may battery pero hindi gumagana. Ay nakaharang dito sa sidewalk. At uh, ang sabi nung may-ari nito, antayin daw yung uh, battery at uh, papalitan na. Ay ayon naman dito sa mga enforcer, ay hindi sila pwedeng magantay. Kung uh, naiorong itong sasakyan banda roon, okay sana at uh, hindi na matitikitan at mahahatak. Itong uh, puting Innova, saka yung pula, okay na yan, nakakadaan na yung mga tao sa sidewalk. Ilang beses na napapasadahan tong lugar na ito. Yung iba, okay na yung pagpaparada. Sumusunod na.
Magmula doon sa Pasay na kung saan doon tayo nagsimula, nasa Parañaque na tayo at malayo-layo na nararating natin. At walang uh, ibang natikitan at nahatak dahil mga nakaayos na. Oh. So ibig sabihin, malaki ng uh, improvement dahil uh, ilang beses na rin ito napasadahan. Nakita nyo kanina na may uh, fifty tonner na towing truck dahil mayroong complaint doon sa unahan at uh, mayroon daw mga naka-illegal parking na mga trailer truck. Oh, ito oh. May pwesto kaya maganda yung pagpaparada ng mga customer. Hindi tayo dumiretso. Kumaliwa dito sa may, ano ba ito?
Hindi ko alam kung business sports management.
Ah, private, uh, oo. Mamaya, ah, Anvil! Dito, dito yung may complaint sa Anvil. Marami palang mga container truck dito. Malapit lang ito sa C five Southlink. Ayun oh.
Diyan, titikitan.
Oh, it, ito na. May driver. At uh, tinitikita na. Sunod-sunod pala eh. Ito yung complaint area. Malapit na ito sa C five Southlink. Pagka kumakanan or bumababa yung mga motorista dito, mabubulaga, lalo pagka gabi. Dahil uh, medyo madilim dito. May mga iniiwang mga container van dyan or minsan may kasamang ulo. Dyan sa kanto may nakapark hanggang uh, doon sa malapit sa tulay. Katulad yan, yung hinahatak na yan, wala nang ulo. At yung uh, isa dito na daanan kanina, natikitan dahil uh, may driver naman. So dahil ito ay two-way, gipit na pagka may nakapark dyan sa kanto. Sa oras na ten thirty-five ng umaga, wala na tayong naabutan mga naka-illegal parking dito or mga container van. Dito mismo sa kanto na ito. Katulad nitong isang container dito. Wala mga ulo ng truck. Bali, dalawang container ang iniwan dito.
At uh, kasama din natin yung uh, action officer ng M M D A na si Sir uh, Paul Hipolito. Siya nag-guide sa atin ngayon.
Nasasakay din.
Hindi ito mahahatak dahil loaded daw. At saka, pero kinukuha na ito mga container van. Ito naman, nakausli na ito na container na tikita na dahil may mga uh, plate number naman ito. Ito, kinukuha na. So pati itong isang uh, hindi mahahatak, kukunin na rin. Ang dahilan pala kaya hindi mahahatak ito, bukod sa loaded na or maraming laman itong uh, container, eh masyadong mahaba. Plus yun. So mahirap yung uh, likuan. Pero kung halimbawang uh, andi dito yung uh, ulo ng truck at uh, mayroong magkokomando or magdadrive sa container na ito, so mahahatak. Ibang kumpanya na ito. Umikot lang tayo, galing tayo sa kabila, sa Ambel. At uh, nasa C five Southlink tayo. At nadaanan itong mga truck na ito at pinagtitikitan. Harang na harang yung uh, bike lane. At uh, nakapark na sila mismo sa kalsada. Ah, ito, isa pa. Bali tatlo. Tatlo ang natikitan dito. Ito, ayan, saka ayun. Daan tayo dito sa gitna. After matikitan, ito, inayos na yung uh, kanilang pagpapark or pinaayos. O yan, maganda tignan. Wala na nakahambalang. Meron pa tayong pupuntang isang uh, complaint. Lalabas lang tayo ng Sucat Road. Papunta na ito ng S M Sucat. Ito yung ramp. So hindi tayo umibabaw. Ilalim tayo at uh, ito yung isang complaint. Ginawa ng paradahan itong ilalim ng tulay. Andito naman yung mga driver.
After matikita nito, paalisin. Ayan, dyan tayo galing kanina. At nasa Sucat Road na tayo, northbound. Ang oras ngayon ay eleven thirty-five ng umaga. After natin dun sa may C five uh, Southlink at sakop ng Parañaque. Nasa Parañaque pa rin tayo at nandito na tayo ngayon sa may Quirino Avenue. Ayan ang uh, N A I A Road at pagka kumanan, ito yung tagos ng uh, Baclaran. At magmula dito sa kanto ng Quirino Avenue sa kanitong N A I A Road, pagka nandito sa Quirino Highway, bungad pa lang, nadaanan na ito. Nasakop yung sidewalk. Itong kotse nasa tabi ng hinahatak na L three. Okay na ito. May nadadaanan na yung mga tao. Hindi katulad itong L three, sakop na talaga yung sidewalk. May hinahatak na pala dito sa kabila at uh, mukhang andito na may-ari at nagrereklamo. So ang sabi, bago lang daw ito, kapapapark lang. Pero nakatiklop itong side mirror.
You can keep the ticket. No doubt, sir. I'm here, right? I can drive myself. I can drive myself, sir.
So nagrereklamo yung may-ari dahil andito naman daw siya. Pero huli na siyang lumabas. Uh, pagkatapos sa paliwanagan, nakipagtulungan na at uh, nirelease yung handbrake. At siya na mismo ang tumutulong para may sampa lang dito sa tow truck. Dito yung nakuha. Kalahati ng gulong sa kalsada, kalahati ng gulong sa sidewalk. Malapit na tayo sa may Airport Road, yung uh, traffic light na yan.
Nasa kanto na tayo ng Quirino Avenue sa kanitong Airport Road. Kakaliwa dito. At ang labas nito, Roxas Boulevard. Pagkaliwa pa lang dito sa Airport Road, ito kagad ang nadaanan. Nasa kanto. So natikita na ito. At uh, hanggang ngayon wala pa rin yung may-ari. So mahahatak na ito. Hindi pala umaandar itong sasakyan. Kaya tuluyan ang uh, mahahatak. Sa oras na twelve twenty-five ng hapon, after natin sa Airport Road, uh, na hello! <laughs> Nandito tayo ngayon sa Gil Puyat or uh, Buendia. Ayan ang uh, Roxas Boulevard. At uh, ito, papasa tayo itong uh, Gil Puyat going north. Yung ibang team nasa kabila. Meron yata nga hatakin doon. Hindi natin masipat. Tawid lang tayo ha. So mga nakaabang na itong uh, tow truck, just in case na walang lumabas ang may-ari or driver, mahahatak. Pero pagka may mga driver naman, matitikitan at paalisin. Katulad nito, nakaharang sa bike lane.
Kaya dire.
Bukod sa natikita na Innova sa kabila, pati ito, matitikitan na rin dahil uh, sakop yung sidewalk. Ah, ito, andito na mga driver. Pero natikitan na lahat yung mga sasakyan na ito, hindi na lang mahahatak. So ayan, naatras na yung uh, Innova ang uh, nakausli pa hanggang sa ngayon, kaya na mahahatak. Sa northbound, na kung saan yun ang babaybay natin, may nahatak na rin doon sa kabila. Nasa southbound pa rin tayo. Pero andun yung mga kasama natin sa kabila dahil uh, tayo ay pa-northbound. May hinahatak din dito. Paglampas lang ng B L T B. Ito, andito naman yung uh, may-ari. Saka yun. So, tikit na lang yan. Yun ang mahahatak or hinahatak na. Sa oras na one P M So, nandito pa rin tayo sa Gil Puyat or Buendia, going north. So, sa oras na alauna, eh, oras na ng pananghalian. Okay, back to base muna tayo.